Tama yung ilalim ng tabo. Papagalitan ka ni Lolo, bahala ka.
Can't hold you.
Shout out daw sa ano?
Shout out!
Papagalitan ka ni Lolo, bahala Aliyah. Shout out daw.
Welcome to my vlog, sabihin mo.
Can't hold you back anymore.
Santing ang init guys. Kaya dito tayo muna sa lilom, sa ilalim ng mga punong puno ng saging at puno ng mangga at puno ng santol. Kaya enjoy enjoy lang tayo dito sa ilalim ng mga puno. Dito ay mararamdaman natin yung maliwalas na panahon at uh, pakiramdam.
Yes.
Guys, ayan o. Oh. May mga batang nagduduyan. Guys, ayan o. Oh. Sarap dito. Let it go, let it go. Yan, dahil napakainit ng panahon. Yan, lalo nang, lalo na yung uh, damang init na nararamdaman ng ating katawan guys. Yan, no?
Ano ga?
Grabe, alas tres pasado na ng hapon.
Napapano ka?
Ay ramdam na ramdam yung init kapag ikaw ay nasa labas ng bahay na wala man laang uh, pananggalang sa init.
Habulin natin ito.
Pero dito sa lugar na to ay uh, malamig. Dito sa ilalim ng mga puno ng uh, niyog. Ano. At uh, langka guys, ayan o.
Ayun oh, sarap ng hangin ano.
Kaya napakahalaga ng mga puno.
Dapat meron kayo ditong kubo.
Huwag kayong, huwag nyo na, huwag sana namang maubos ang mga puno, no? Nagsisilbing Nagsisilbing shelter o ano, yang nagsisilbing ano, ano nga, nagsisilbing shade ng ating uh, uh, ating uh, mga sarili, ano, kapag ganitong kainit ang panahon guys, no.
Ilog. Ganda ano, no?
Yan. Okay, so napakasarap dito sa lugar na ito guys. Yan.
Saan yung binebenta ni Aljo na isa?
Napakalamig. Ano, may mga ibon, may mga manok.
Saan yung binebenta?
Yung sa may baba.
Tayo manok, ano sa inyo yung mga manok na yan?
Doon pa sa Barcelona.
Hmm.
Yan.
Yung maraming
Tabi rin kalsada yun, alam ko eh.
Maliliit pa yan yung mga anak nun.
Yan, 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 yan. Ibaba nila.
Grabe, ano.
Ah, nakita ko yun na ipinost,
Sa may niyugan.
Sarap ang ano yan, tinola.
pinost niya kasi yun, di ba?
Yan guys.
Pag naglaki yan yun.
Ayun.
Labing lima yun.
Labinlimang sisiw yan. Wow, ang galing ano. Isang manok lang yun. Ang manok ba ilan ang ano, ang iniitlog niya?
Depende.
Pero yung pinakamarami niya ay labinlima.
Hindi, meron twenty eh.
Oh, ang dami pala niya ano.
Di sa sais yan. Na- nawala yung isa, kaya labing lima na lang.
Na, ba't nawala?
Awa ko yung
Sisiw pa lang nung namawa, nawala.
baka dinamit ng uwak.
Ah, din, nandadagit ba ang uwak dito? Ganon. Ay, uwak, yung itim, maitim na uwak. Yung maitim na ibon. Minsan nakikita ko nga yun eh.
Can't hold you back anymore.
Nandadagit yun ang iyong manok.
Nandadagit pala yun. Minsan ang dami. Yan o, ma, maano ka nun, oh, mabagsakan ka nung ano, nung, nung ano, saging oh. Yan oh. Baka mabagsak, hindi babagsak. Yan oh.
Hmm. Ang tita.
Ito ah, meron pang isa oh, yan oh. Yan.
Oo, yun.
Nanganak na yan.
Dumalaga pa lang.
Ah, dum ano ibig sabihin ng dumalaga?
Yes.
Yung parang ano pa lang.
Sisiw.
Hindi.
Nag, nag, ah, asan ng ano niyan, yung asawa ng mga yan?
Bago pa lang mag-ano. Wala.
Tandang wala.
Yun yung tandang lang ng mga kapitbahay siguro.
Ha, ganon?
Hmm.
Dinadayo lang sila rito.
Hmm.
Alpas din yung tandang.
Oo, yung iba.
Tapos bababahan na yung mga yan. Malalaman mo na ay ano, mangingitlog na lang.
Itlog na.
Ay, ganon pala yun.
Hindi kami nagtatandang dito at nawawala.
Bakit?
Ninanakaw.
Ah, ganon.
Kaya yung mga tandang, pag may mga ganyan tandang si Aljon,
Ano ga? Napapano ka?
Oo.
pinapagpalit niya sa mga inahin.
Ang overlay natin.
Ah.
Pinapalit niya ng inahin.
Ay, ang mga yan, alam mo na agad ang tandang dyan sa sisiw na yan.
Oo, yung may mga palong doon na ulpot.
Ah, pag may palong, tandang yon. Ibig sabihin, ano, yung,
Babae.
ano, ah, sisiw pa lang, papapalitan na niya. Papalitan niya.
Ay, yung mga hiwala, malapit na ba maghiwalay yan?
Oo.
Yung medyo malaki-laki na nasa pagkasisiw.
Lalaki-laki na. Papalitan niya sa mga
Pinapalit niya doon sa mga katrabaho niya.
Yun, sarap ng hangin, ano?
ng
At meron kayo dito kubo.
Oo, inahin.
inahin, ganon. Yan nga din ang gusto ko, mga inahin.
Gawa nga ng pag may tandang din, hindi na nasipot.
Ilalagay ko doon sa ano, sa Bakanteng lote na aking ano, kinakalkal.
Nawawala.
Nawawala ano.
Tulog.
Okay guys.
Ninanakaw.
Salamat sa inyong panonood sa aking uh, feature for today's vlog, today's video.
Ang dami, no?
Yan o, sarap ng hangin guys, no?
Sarap matulog.
Pag meron kang ganitong mga lugar ay talaga namang mag-enjoy ka sa panahon ng tag-init, no?
Saan yung binebenta ni Aljonesa? Saan yung binebenta?
Alright, bye-bye!
Doon pa sa parte rin.
See you on my next video.
Tabi rin kalsada.
Like, share, and subscribe my YouTube channel.